So far po, magmula nang kayo nagkaroon dyan ng raid sa Central One Bataan, ano ho ba ang findings ninyo na conclusive tungkol sa kanilang operasyon doon?
Manong Ted, marami po kaming mga dokumento na hawak ngayon. Like halimbawa po yung may certification po galing po ng PAGCOR na hindi po talaga sila licensed sa PAGCOR. At sinasabi naman po nila na kailangan po talaga ng secondary permit from the PAGCOR. But as to the certification po na in-issue, wala po talaga silang certification and hindi rin po sila authorized na maging business processing office or IGL. Pareho po wala silang lisensya sa PAGCOR. Pangalawa po, sa SEC po, nung tinignan po namin yung SEC documents nila, lumalabas po yung definition nila, eh ano po, sila po talaga ay the same definition po ng POGO ang nakalagay dun sa SEC papers po nila. So yun ang pinangahawakan namin, Manong Ted.
Okay, sige po. So, hindi pwedeng ikatwiran na exempted sila sa lahat ng mga panuntunan na ito dahil nasa loob sila ng isang freeport.
Yun po ang tinitignan natin, Manong Ted, ano? Kasi ang sinasabi naman po nila, in fairness din po sa kanila, na may sarili daw po silang batas pagdating sa Bataan, ano, Freeport. But yun nga ho, ang sinasabi naman po ng batas natin pagdating po sa PAGCOR, kailangan po nila ng secondary permit para po makapag-operate.
<clears throat> Opo, pero assuming po, Usec, na assuming po no, na legal na magkaroon sila ng sariling mundo at panuntunan doon sa loob ng Bataan Freeport, pero hindi ibig sabihin na yan po'y katwiran na para gumawa ka ng illegal. 'Di ba? So, ang tanong natin,
Opo, yes, tama po, Manong Ted.
Usec, meron ba kayong findings na meron din po mga naloloko itong Central One Bataan na ito na mga sino man pong tao, Pilipino man o dayuhan, sa kanila pong POGO operation?
Ganito po kasi, Manong Ted, ano? Actually, kasama po namin yung marami po kaming kasamang mga major network nung nag-raid po kami. And obviously, doon po sa monitor ng mga computers po nila, meron pong tinatawag na Winbox saka yung Altas. Ito pong Winbox, Manong Ted, saka Altas. Ano po ito? Galit na galit po yung mga karamihan ho ng bansa dito sa Southeast Asia. Dahil dito ho kasi ginagamit ito nung mga nagpapalaro po ng online illegal gambling. Meron po diyang lottery, meron pong casino, may e-games po dyan, at iba't ibang palaro po ng sugal. So, nung nag-usap po kami ng mga Counterparts po natin sa ibang bansa, yung mga law enforcers po nila, nagpunta po sila eh, nakita nila po sa TV, sa YouTube na sabi nila, ito yung pumuperhisyo doon po sa mga mamamayan nila, doon sa bansa nila. Kaya nagpapasalamat po sila nung makita po nila na na-raid po natin. Kasi ho, Manong Ted, meron po silang monitoring eh, na yung mga online gaming nanggagaling po dito sa atin. So, isa nga ho ito, yung Winbox at saka yung Altas na talagang minomonitor nila.